Pwede bang ako naman, ako muna? Hindi naman siguro selfish ang tawag dito, di ba? Uunahin ko lang ang sarili bago yung iba, bago sila. Wala namang ibang tutulong sa'yo kundi sarili mo. Walang mag-aabot ng barya pangdagdag pamasahe satuwing sasakay ka ng jeep patungong trabaho. Walang sasaklolo sa'yo kundi ikaw mismo. Nariyan yung iba upang ikaw ay aliwin, ngunit hindi ibig sabihin mananatili sila hanggang sa lumiwanag ang bituin. Naiilawan ka satuwing dadaan ka sa madilim, lahat pansamantala. Kaya bago mo unahin ang iba, sarili muna. Pwede bang ako muna? Talagang sarili dapat ang inuuna. Hindi yan pagiging selfish dahil alam mo namang hindi ka makasarili, di ba? Hindi masamang umayaw, unahin mo muna yung ikaw. Paano ka makakatulong muli kung hindi ka naman humahakbang paibabaw, kung patuloy kang nananatili sa kung nasaan ka dati? Paano ka makakapang-ambon muli sa mga nanghihingi kung hindi mo inuuna ang iyong sarili? Hindi tayo sigurado kung nandyan pa ba sila sakaling tayo naman ang walang-wala, sakaling ubos na ubos ka na. Kaya pwede naman sigurong ako naman, ako muna. Desisyon ko muna ang sundin at maaari bang dinggin ang mga sasabihin, mga sulat ko muna ang aawitin, desisyon ko ay respetuhin. Kaya pwede bang ako muna?